Ang alamat ng mag-asawang bato. Ang mag-asawang bato, ayon sa ninunong kwento ng mga lokal na naninirahan sa lugar, ay nooy dating halos magkadikit na magkadikit at itsurang magkahalikan na bato. Ngunit sa pagdaan ng maraming unos, bagyo at bugabog na karagatan, at hampas ng nagngangalit na alon ay unti-unting nagbago ang itsura nito at napansin ng mga taong lumayo na agwat nila sa isa't isa. Ang sabi, pakiramdam daw ng mag-asawang bato ay tutol ang paligid at Diyos ng karagatan sa kanilang pag-iibigan, kaya sila na ang nagpasyang lumayo na sa isa't isa. Ngunit bago pa man mangyari iyon, ay nagbunga na ang kanilang pag-iibigan at yan ay ang mga maliliit na bato sa kanilang paligid. Mag-asawang Bato. Located at Sitio Mayaog Real, Quezon.